Wala nang parkers dito. Madam.
Tingnan, tingnan mo yung harapan. Tingnan mo yung harapan.
Ha?
Dami nagpakaparking. Diba? Dami doon nagpakaparking.
Ay, kaya.
Dami doon nagpakaparking sa harapan.
Ay.
Tingnan mo sa harapan. Dami doon sa harapan.
Wala ba? Coast Guard. Saan yung Coast Guard? Mag-park ang Coast Guard. <laughs> Di pwede. Coast Guard. Walang pili dito kahit Coast Guard. Bawal.
Bawal. Pero doon sa harapan, dami doon nagpakaparking. Ayun doon.
Oo nga, ba't sa kabila pwede pala mag-park?
Oh, pwede, pwede doon. Pero pag doon kayo magparking, nga, alam mo kakain dito, paalisin kayo.
Oo, oo.
At hindi nga unfair, mayroon nga doon mga na kumakain na ganito eh.
Hmm.
May parking doon. Ayun doon, no, ang dami doon, no.
Oo nga, ayun oh, may mga ten-wheeler.
Ayun na, pinalis na nila, oh, kasi tinuturo ko. Kanina pa mga yan dyan eh.
Oo. Ah, kaya pinuntahan nila.
Oh. Di ba? Kanina pa yan, maaga, napakaparking yan doon.
Mm.
Hindi na pinapalis.
Dito palagi, alam mo, kahit gabi, nandyan yan sila, oh.
Ayan, dadaan na lang.
Yan. Abangan si Diwata, naawa nga ko pinsan ko eh.
Parang napaka-unfair ng kanila, no?
Oh, ampere nga, tama nga, nag, nagbablog si Diwata nga, ampere talaga ang ginagawa nila.
Parang oo, binabantayan.
Mm.
Oo. Oo. Tingnan mo, kung hindi ako nagturo-turo doon, kahit di man sila yan doon magpunta.
Yun na sila sa tapat.
Kanina pa yan doon, marami yan doon.
Yan, sinaway na rin yung sa tapat.
Oh, ayun, tarikiri na nila yung nandun sa ano.
Galit mo na ron.
Ampere man din yan eh.
Yung pagkain dito.
Kanina pa yan doon, kanina pa yan doon. Pero dito, kita nila eh.
Yan pa rin yung price ha.
Yan. Ayun pa doon sa unahan, yung truck na yan, kahapon pa yan doon.